Hi guys, nandito tayo ngayon sa Satay by the Bay. So tignan natin kung anong makakain natin today dito. So ikutin natin dito, tapos pipili tayo ng kakainin natin. May mga drinks din dito, guys. Ayan. So dito, mga drinks. Ikot. Drinks din dito. And dito, mga drinks din dito. So dito ang kainan dito sa
Nandito sa ano, sa Marina Barrage. Malapit yan sa Garden by the Bay Sand dito. So, ayan guys, ito ang kainan dito. Mag-ikot-ikot muna tayo dito para malaman kung anong kakainin namin dito, guys. Here we go. Let's go.
Beverages here. Siguro yun, Thai cuisine. Magta-Thai cuisine kaya tayo. So dito yung satay. Ito. Ano naman, mga barbecue seafood. So, ikutin natin para alam natin. Ito yung satay. So kakain kami nga ng satay. Kakain kami ng friend ko ng satay for today's video. Ito yung satay. Ito, dito, dito. So doon naman is Thai cuisine. Tingnan natin yung Thai cuisine. Alright, yung Thai cuisine ay ito, mga ano to pala, may set-set. Basil mince. Parang masarap ito, tom yum soup.